Natuto lang naman akong gumanti ng dahil sa paulit-ulit niyang panloloko sa akin at idagdag pa natin ang mga in-laws ko na palagi na lang may issue. Kaya pumayag na lang ako na dalawa kami ng girlfriend niya at 20% lang ang sa akin at 80% naman ang sa babae niya. Itago na lang daw natin siya sa pangalang Sheena at 14 anyos lang siya noong nakisama siya sa isang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Chris. Pero 4 na taon lang tumagal ang kanilang pagsasama at nagkahiwalay na rin sila dahil ang kanilang samahan ay palaging nauuwi sa jombagan. At 2 linggo pagkatapos ng kanilang hiwalayan ay nagkaroon na agad ng bagong boyfriend si Sheena na itago na lang daw natin sa pangalang Fred. Si Fred ay mabait at mapagmahal at ang unang araw na pumunta sa bahay nila Sheena si Fred ay sobrang laki na agad ng kanyang gastos kay Sheena. Dahil binili agad ni Fred ang mga bagay na ipinabibili ng mama ni Sheena sa kanya. At hindi naman nagtagal ay nalaman agad ni Chris na meron ng bagong boyfriend si Sheena. Kaya halos gabi-gabing pumupunta si Chris sa bahay nila Sheena at doon na siya natutulog at hinayaan naman siya ni Sheena dahil ang nasa isip niya ay may pinagsamahan naman sila. At isang gabi na nag-iinuman si Sheena at si Fred ay bigla na lang dumating si Chris na kasama ang kanyang mga barkada. Pero hinayaan lang sila ni Sheena at ni Fred kahit alam niyang nakainom na si Chris pati na rin ang kanilang mga barkada. Pero maya-mayang konti lang ay nangulit na si Chris kay Fred na kailangan niya daw sumama dahil meron daw silang isang kaibigan na kailangan nilang ihatid sa bahay. Kaya napatanong naman si Sheena kung bakit kailangan pang sumama ng kanyang boyfriend na si Fred at hindi niya agad ito pinayagan. At para makaiwas na rin sa gulo ay pinasok ni Sheena si Fred sa loob ng kanyang kwarto at iniwanan niya ito saglit para kausapin si Chris. Pero ang sabi lang sa kanya ni Chris ay bukas na lang siyang uuwi kaya bumalik naman agad si Sheena sa kwarto para puntahan si Fred. Pero pagpasok ni Sheena sa loob ng kanyang kwarto ay wala na pala si Fred, nakaalis na pala siya agad. Kaya lumabas agad ng bahay si Sheena para pagmumurahin niya si Chris at bigla namang pinaandar ni Chris ang kanyang motor. Umalis agad si Chris pero pagbalik niya ay kasama niya na si Fred at dito na rin sila nagmurahan dalawa. Hanggang sa nagkahamunan sila ng jombagan at natuloy nga ang jombagan pero may tatlo namang nakaawat. Pero pagkalipas lang ng ilang araw ay bumalik si Chris sa bahay nila Sheena para sabihin sa kanya na okay na silang dalawa ni Fred at magkaibigan na sila. Bigla din siyang niyaya ni Chris para pumunta din daw sa bahay nila Fred para ayain ito na maglaro ng basketball. Kaya chinat muna ni Sheena si Fred kung pwede ba siyang sumama kay Chris para sunduin nila si Fred pero ang sabi ni Fred ay wag na wag daw siyang sasama. Si Chris na lang daw ang susundo sa kanya dahil pagkatapos naman daw nilang maglaro ng basketball ay pupunta rin siya sa bahay nila Sheena. Pero gusto pa rin sumama ni Sheena dahil gusto niyang makita kung paano maglaro ang kanyang ex pati na rin ang kanyang boyfriend ng basketball. Kaya parang nainis sa kanya si Fred at sinabi ni Fred na wag na lang kayong tumuloy dahil may pupuntahan na lang akong iba. Kaya na-disappoint naman si Sheena kay Fred at nakipaghiwalay na siya at hindi lang naman dahil doon dahil ang totoo ay wala naman talaga siyang nararamdaman para kay Fred. Dahil sa loob ng 2 buwang relasyon nila ni Fred ay Hindi niya naman naramdaman na naging boyfriend sa kanya si Fred. Mahigit isang buwan nang hiwalay si Sheena at si Fred pero simula ng araw na yon ay gabi-gabi na namang pumupunta si Chris sa bahay nila para doon na ulit matulog. Sa tuwing umuwi si Chris sa bahay nila Sheena ay palagi siyang may dalang milk tea pati na rin mga ulam. Nagtatabi din sila sa pagtulog kahit na meron ding ibang lalaking kinakausap si Sheena at ganun din naman si Chris dahil meron din siyang kinakausap na ibang babae. Hanggang sa inamin na rin ni Chris kay Sheena na meron na siyang bagong girlfriend pero okay lang naman yun kay Sheena. At isang araw na nag-day off si Chris ay niyaya niya ang kuya ni Sheena na mag-inuman silang dalawa simula alas 8 ng umaga. At hiniram ng mama ni Sheena ang cellphone ni Chris at dito na nakita ng mama ni Sheena na meron ng ibang babae na wallpaper si Chris. Kaya galit na galit naman si Sheena noong malaman niya kung sino ba ang bagong girlfriend ni Chris na itago na lang natin sa pangalang Stephanie. Dahil si Stephanie pala ang isa sa ugat ng hiwalayan nilang dalawa ni Chris. Si Stephanie din ang dahilan kung bakit hindi na siya nakipagbalikan pa kay Chris dahil kakahiwalay pa lang nila ay girlfriend na agad ni Chris si Stephanie. Ginawa din siyang crying shoulder noon ni Chris sa tuwing nagkakaloboan si Chris at si Stephanie kaya mas lalo niyang naisip na hindi siya dapat makipagbalikan kay Chris. Kaya nalaman na ng pamilya ni Sheena na may ibang babae na si Chris pero si Chris pa rin ang kanilang kinampihan. Pinapili ni Sheena ang kanyang mama kung sino ba sa kanilang dalawa ni Chris ang papalayasin at ang masakit pa doon ay si Sheena ang pinalayas ng kanyang pamilya. Dahil ang sabi ng pamilya ni Sheena ay kasalanan niya rin naman kung bakit siya nasasaktan ngayon at kung bakit nasaktan noon si Chris. Kaya sinagot niya ang kanyang pamilya na hindi niyo lang alam kung ano ang pinagdaanan ko sa lalaking niya na sobrang habang panahon na akong niloloko ng paulit-ulit. Dahil natuto lang namang gumanti si Sheena ng dahil sa panloloko sa kanya ni Chris. Kaya nagkagulo-gulo sa kanilang bahay at itinapon ng kuya ni Sheena ang kanyang mga gamit sa labas. At pinulot naman ni Chris ang mga gamit ni Sheena at sinabi niya na siya na lang ang maghahatid kay Sheena papunta sa bahay ng kanyang ate. Lumabas din ng bahay ang mama ni Sheena habang umiiyak at nagsorry naman siya kay Sheena habang sinasabi na wag na sana siyang umalis. Pero umalis pa rin si Sheena dahil kailangan niya magpalipas ng sama ng loob at hinatid naman siya ni Chris. At habang nasa biyahe silang dalawa ni Chris ay tinanong niya ito kung bakit kailangan pambalikan ni Chris ang babaeng hindi naman marunong magpahalaga sa kanya na walang iba kundi si Stephanie. Napakarami pang naging tanong ni Sheena kay Chris pero iisa lang ang isinagot sa kanya ni Chris, na mahal na mahal daw ni Chris si Stephanie kaya mas lalo na lang nasaktan si Sheena. Pagdating nila Sheena sa bahay ng kanyang ate ay dito naman siya tinanong ni Chris kung mahal niya pa ba si Chris. Kaya sa sobrang sama ng loob ni Sheena ang nasabi niya na lang kay Chris ay mahalin mo na lang yung babae mo. Kaya umalis na lang si Chris at chinat naman ni Sheena si Stephanie at nag-away silang dalawa. Pero pagkatapos nilang magsagutan sa chat ay binlock niya na rin agad si Stephanie. At pagkalipas lang ulit ng 2 linggo ay merong isang lalaking ipinakilala ang ate ni Sheena sa kanya na itago na lang daw natin sa pangalang Yanyan. Si Yanyan ay napakagwapo at palaging tumatawag kay Sheena pero hindi niya agad nasasagot dahil naglalaro pa siya ng ML. Binola-bola pa siya ni Yanyan at sinasabing napaka-cute daw ni Sheena hanggang sa tuluyan ng nahulog ang loob ni Sheena kay Yanyan. Kaya hindi nagtagal ay sinagot na ni Sheena si Yanyan at hindi naman siya nagsisisi sa ginawa niyang desisyon. Pero sumabay na naman ang trip ni Chris dahil nagsimula na naman siyang dumalaw kay Sheena sa bahay ng Kanyang ate. Kaya laking gulat ni Sheena nang makita niyang sobrang laki ng pinagbago ni Chris dahil pormadong-pormado ito at sobrang gwapo. Parang bigla na lang lumakas ang dating ni Chris sa kanya pero hindi masyadong nagpahalata si Sheena na nagwagwapuhan siya kay Chris. Kaya noong tinanong siya ni Chris kung meron na bang bagong boyfriend si Sheena, sumagot naman siya ng wala kahit meron na talaga. Dahil LDR naman sila ni Yanyan, nasa Pampanga si Sheena at nasa Isabela naman si Yanyan. Umalis naman agad si Chris pero pag alis niya ay nagchat agad siya kay Sheena na bumisita naman daw siya sa bahay nila Chris. Pumayag naman si Sheena pero pagdating niya sa bahay nila Chris ay naabutan niya ang kanyang biyenang hilaw na nagsisisigaw na parang may kaaway. Pero hinayaan lang ni Sheena dahil gano'n naman daw talaga ang ugali ng biyena niya, lalo na kapag lasing. Pero nang mapansin ng biyena ni Sheena na nasa loob siya ng bahay nila ay bigla na lang nagsisigaw ang biyena niya na sobrang lalakero daw ni Sheena. Pero ang totoo ay si Chris naman talaga ang may kagagawan kung bakit nagkakaroon ng ibang lalaki si Sheena. Dahil sa sobrang haba ng panahon na ginawang panloloko sa kanya ni Chris at sino daw ba ang hindi matuturoma. Pinatigil naman ni Chris ang nanay niya sa pagbubunganga at nalaman na rin ni Chris na meron ng ibang boyfriend si Sheena. 6 na araw nagtagal si Sheena sa bahay nila Chris at hindi naman nagalit sa kanya si Chris noong nalaman na meron na siyang bagong boyfriend dahil sila pa rin naman ni Stephanie. Nakikipag-usap sa cellphone si Sheena kay Yanyan habang katabi niya si Chris at si Chris naman ay nakikipag-usap kay Stephanie habang katabi niya si Sheena. Hanggang sa nitong nakaraang December lang ay nagmakaawa si Sheena kay Chris na magbalikan na silang dalawa. Pumayag naman si Chris at pumayag din naman si Sheena na dalawa sila ni Stephanie sa buhay ni Chris. Kahit 20% lang ng pagmamahal ang napupunta kay Sheena at 80% naman ang napupunta kay Stephanie. Kaya simula nun ay palaging nagpupunta si Sheena sa bahay nila Chris at gabi-gabi din siyang umiiyak dahil ang gusto sana ni Sheena ay hiwalayan na ni Chris si Stephanie. Habang silang dalawa naman ni Yanyan ay nag-cool off muna pero nagkabalikan din sila noong malaman niya na ayaw talagang hiwalayan ni Chris si Stephanie. Hanggang sa maisipan na ni Sheena na lumayo na kay Chris at sinabi niya kay Chris na sana ay maging masaya silang dalawa ni Stephanie. Kaya lumuwas na ng Maynila si Sheena at naghintay na lang siya kung babalikan pa ba siya ni Chris. Pero sobrang naging desperada pa rin ni Sheena kaya palagi niyang chinachat si Stephanie na merong nangyayari sa kanilang dalawa ni Chris. Hinawakan din ni Sheena ang Facebook account ni Chris kaya nababasa niya ang mga chat ni Chris kay Stephanie. Nabasa ni Sheena kung paano nagmakaawa si Chris kay Stephanie, wag lang siyang iwanan nito. Kaya nung araw na yon ay nagchukchak sa pulso si Sheena at nalaman yun ni Chris. Kaya pinuntahan naman siya ni Chris at sinabi niya kay Chris na hindi ko makakalimutan ang nabasa ko na sinabi mong mahal na mahal mo si Stephanie. Pero ang sagot naman sa kanya ni Chris ay joke lang daw yon na mahal niya si Stephanie. Kaya nung araw din na yon ay isinama ulit ni Chris si Sheena pabalik sa kanilang bahay. At nangako naman sa kanya si Chris na hinding-hindi niya nababalikan si Stephanie pero ang totoo ay karelasyon pa rin ni Sheena si Yanyan. At yung sinabi niya kanina na naisipan niya ng lumayo at pumunta na ng Maynila para makalimot ay hindi totoo dahil gawa-gawa niya lang. Dahil ang totoo ay pinadalan talaga siya ng pamasahe ni Yanyan para makapunta si Sheena sa kanya. Ayaw lang talaga ni Sheena na magkaroon ng ibang isipin si Chris na magkakabalikan pa sila ni Yanyan. At sa ngayon ay Mag-iisang buwan nang nagsasama si Sheena at si Yanyan sa iisang bubong. At alam din naman ni Yanyan ang tungkol dito dahil ang sabi niya ay okay lang daw yon dahil si Yanyan naman ang kanyang kasama at hindi naman daw si Chris. Alam ko pong napaka-toxic ng kwento ko pero ano po ba ang dapat kong gawin at sana po ay wag niyo akong husgahan kaya hanggang dito na lang, Ate Charis. Ayoko naman sabihing lalakero ka kagaya na lang ng sinabi ng biyenan mong hilaw pero parang ganun kasi yung ginagawa mo dahil hindi ka makontento sa isa at pinagsasabay mo pa sila sa paraang nakikita nilang dalawa. Kagaya na lang kung paano mo pinagsabay si Fred at si Chris at gano'n na rin si Chris at si Yanyan. Pero feeling ko talaga isa lang naman ang lalaking mahal mo at walang iba yon kundi si Chris dahil sa kanya ka lang hindi makamove on. Ganon din naman sa'yo si Chris dahil kahit nagkakaroon na siya ng ibang girlfriend ay hindi ka rin niya magawang iwanan ng tuluyan. Kaya kung tatanungin mo ako kung ano ba yung pwede mong gawin, hindi ba pwedeng ayusin mo na lang yung relasyon mo kay Chris at iwanan mo na yung isa? At feeling ko lang naman, Itay, na kaya ka nakikipag-boyfriend sa iba ay dahil gusto mong magselo si Chris dahil nga kagaya ng sinabi mo kanina natuto kang gumante. Dahil parang gusto mong maramdaman ni Chris yung nararamdaman mong pagseselos kay Stephanie. Saka wag nating i-justify yung ginagawa nating panloloko dahil naloko nila tayo dahil hindi tama yon. Magkaiba yung bagay na niloko nila tayo sa niloko natin sila. Kasi may choice naman tayo, pwede tayong humiwalay kapag tayo ay naloko pero hindi yun ang nagbibigay ng karapatan para tayo ay manloko rin. Kaya kung ako yung nasa kalagayan mo ay pipili na lang ako ng isa dahil sobrang magulo talaga kapag dalawa. At hinding-hindi mo mararamdaman ang tunay na ligaya kung hindi ka mamimili sa kanila.